Mga batang Gilas, kinawawa ng Australia, tambak malala at futures bright para sa ating national team. Hindi maitatanggi na kahit papano ay may pag-usad ang hinaharap ng ating mga Pinoy ballers sa international basketball scene. Matapos kasi ang ating pambato na si Kai Sotto na makatapak sa bakuran ng pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na NBA ay tila may mga paparating na mga young Pinoy ballers. Nagbukas nga ng pinto ang pag-akyat ni Kai sa NBA upang mabigyan ng tsansa ang ilang pa nating mga homegrown young players para sa NBA. Dahil nito lang ay dalawang high school young Pinoy players ang mabibigyan ng malaking tsansa para sa NBA kung sakaling maging successful ang kanilang mga career sa Amerika. Ang una ay ang Cebuano wingman na si Jonathan Manalili na nabigyan ng pag-asa para sa isang US NCAA school. Though wala pang official na anunsyo kung anong team or school ang papasukan ni Manalili sa Amerika, ay magiging malaking tulong ito para sa Cebuano wingman. Dahil alam naman natin na ang basic na pinagkukuhanan ng mga manlalaro ng NBA ay ang US NCAA. Though maraming mga nagsulputang mga pathway program patungong NBA ngayon, ay nanatili pa rin numero 1 ang US NCAA sa dami ng volume ng mga players na nakakapagpasok sa National Basketball Association. Sunod ay ang 6'1" athletic guard. Siguro sa ilan ay bago sa paningin nitong si Andy Gemao, pero lingid sa kaalaman ng karamihan ay tahimik itong nakakapag-showcase ng kanyang husay internationally. Maliban kasi sa paglalaro nito sa ating national team ay naimbitahan din si Gemao sa NBA Basketball Without Borders, at sa taglay na husay at angas nito sa laro ay hindi tayo magtataka na makakuha ito ng atensyon sa ilang mga scouts sa US. Naimbitahan si Andy na sumubok sa dalawang kupunan. Ang una ay sa Nike Elite Youth Basketball na kung saan ay maraming mga sikat na mga NBA players ngayon ang nakalaro, at ang Veritas Titans kung saan ay magiging head coach ang NBA trainer ni Klay Thompson na si Charlie Torres. At mukhang dito na nga sa Veritas mapupunta si Gemao dahil sa ngayon ay sumasailalim ito sa training ni Coach Charlie with Klay Thompson. Maliban kay Manalili at Gemao ay future's bright para sa ating national team talaga dahil may mga nagpapasiklab din tayong mga batang manlalaro sa ating under 16 national team. At isa na nga dito ay ang anak ng PBA coach na si Kieffer Alas na talaga namang nagdodomina ngayon sa ating national youth team. Isa din na sa naging susi si Alas para makapasok tayo sa under 17 World Cup, pero matapos ang masayang panalo kontra Japan ay tila lubog na naman ang ating national team dahil sa semis ng tournament ay pinadapa tayo ng national youth team ng Australia. Kanina lang kasi ay tinalo ng Australia ang Batang Gilas sa final score na 90-36. First half pa lang ay kinain na tayo ng opensa ng Australia. Second quarter ay 3 puntos lang ang naitala ng ating youth team. Third frame ay medyo sumigla ang opensa ng Batang Gilas, ngunit grabe naman ang balik sa opensa ng Australia. Naging maganda din ang opensa ng Gilas sa last at final period, pero masyado nang malaki ang naikamadang kalamangan ng Australia kung kaya't imposible nang matunaw ito. Makakalaban ng Batang Gilas ang China na tumalo sa kanila sa early games ng tournament para sa bronze.